Let's go! Dito tayo sa park. Dahil maganda ang panahon, mag-park tayo for today's video. Oh, diba? Naalala ko yung mga pinupuntahan rin nating park sa ano? Sa...
Ganda ng mga puno.
Sa saan nga yun? Sa saan yan? Woo! We're here now! Dito tayo sa Lianhua Shan Park. Lianhua Shan Park. Oh, so nice.
Ganda eh.
Walang entrance ang mga park dito, guys. So, makakapasok kayo anytime. Ang daming tao.
Dahil tama, maganda kasi yung panahon.
Kasi maganda yung weather.
The weather.
See that? Oh, ang ganda ng park nila. First time namin dito. Mm. Look at that. Kulang na lang ng buko. Sarap uminom ng buko. Daming tao, guys. Magagaling sila mag-alaga ng mga halaman dito. Ayan. Mahilig sila sa mga bulaklak. Ganda, di ba? Hmm. Saan ka punta? Ala ko, didiretso tayo dito. <laughs> May isang taong umiiwas sa init. <laughs> Daniel! <laughs> Ang daming ano, saranggola. Oh. Hmm. <laughs> Paakyat pala to, no? Okay. Ganda naman dito. Sobrang nakaka-relax.
Hindi mo po.
May Zimo Books. Pwede kang magbasa doon. Ay.
Ayan o, Zimo Books. Ang galing. Diba? Parang may library sa park. Ito siya oh. Ang ganda. Sa loob. Super nice.
Ay, lake. Okay.
Napakaganda ng park nila dito. Meron pa kayang park sa Pilipinas na ganito? Yung walang bayad. Tapos magre-relax ka lang.
Meron naman siguro.
Magpapahangin. Magbabike. Ay, sarap. Okay guys. Ito ang park na may lake. So, kaya kami pumunta dito. Natagpuan na namin ang lake. O, diba? Ah, malaki-laki din pala yung lake nila dito. Dami tao.
Baka pwede mag ano.
Sarap. Tapos dun pa pwede kang mag ano. Ganda. Anong tawag dun? Ayun, no? Maglatag. Picnic ba?
Okay guys, yun lang. Thank you for watching. Tayong bulaklak. Look. Tayo sa parang garden. Wow. Look at that. Nasa entrance pa lang tayo. Ito na yung bubungad sa inyo. See? Sobrang daming bulaklak. Wow. Grabe, ang dami. Ito may orange.
哦，现在转东西挺上的，好多地方专门种。
Super nice. Look at that.